Bandang alas tres ng hapon noong Lunes, September eight, umabot hanggang tuhod ang baha sa Barangay Puguis, La Trinidad, Benguet. Sa gitna ng rumaragasang baha, agaw pansin ng batang lalaki na ito na tumuntong sa isang dike matakasan lang ang baha pero hindi nito alam ang gagawin. Maya-maya, lumapit ang isang lalaki at binuhat ito para isakay sa kanyang taxi. Siya si Michael Aliping, trenta y singko anyos na taxi driver na maghahatid lang ng pasahero noong panahong iyon.
May anak din po ako. Kaya tsaka kawawa talaga. Hindi kaya ng konsensya, yun lang talagang rason ko. Tapos siyempre, tao lang tayo. Kailangan natin ano, kailangan natin sagipin kahit hindi natin ano-ano.
Anya, sampung minuto na raw na nakatayo ang bata sa lugar pero bukod sa estudyanteng natulungan niya sa video, sinagip pa raw niya ang dalawa pang estudyante na muntik nang tangayin ng tubig baha.
Yung una, may habang nag, nasa biyahe ako, papunta ako ng Puguis, may napick up ako, akong pasahero dito sa junction. Tapos habang papunta kami ng Puguis, lumakas yung ulan. Bumilis naman yung pag-ahon ng tubig, yung flood. At nakita namin yung ano, nakita namin yung batang babae, tumatakbo siya. Pero naabutan na siya ng baha. Siyempre, eh, hindi kaya ng konsensya natin. <laughs> Bumubusina ako, ayaw huminto. Hindi tumitingin sa akin. Kaya ang ginawa ko, huminto na lang ako. Bumaba ako, sinisigaw ko. Pero na ano na yun, na mahuhulog na siya. Kaya tinakbo ko. Tamtamang nung nahulog siya, nasagip ko naman siya, pero nahulog kaming dalawa sa kanal. Eh, nung nahulog kami sa kanal, buti may nakapitan akong ano, semento.
Matapos nitong matulungan ng tatlong estudyante, hinatid niya ito sa kanilang mga tahanan. Isang taon pa lamang simula na maging taxi driver si Michael at talagang nasa puso na niya ang tumulong kaya nang magtrending ang kanyang kabayanihang ginawa.
Nakakagaan naman ng loob, ma'am. Magaan ang loob, uh, kahit masakit yung katawan, okay lang.
Na-inspired po kayo.
Mm. Paano nakatulong tayo?
Namangha rin ang ilang mga residente na nakasaksi sa kanyang kabayanihan.
Ni-research ko talaga siya, oo. Ni-research ko siya si Kuya ano, si Kuya Michael Aliping. Ikapo pa rin pala na Cordilleran siya, oo. So actually, hindi lang yung dalawang batang tinulungan niya. Parang may anak yung kumare ko dito sa Bayabas na tinulungan din niya. We are lucky in the society na of all itong mga napapanood natin, 'di ba, na mga parang hindi maganda, <laughs> hindi maganda na i-emulate ng mga uh, ano, ng mga bata, yung mga tao sa community. Masaya tayo na ano, may mga taong tumutulong na gano'n, yung mga kusang tumutulong talaga.
Bagamat maliit na bagay lamang ang kanyang ginawa sa mga nangangailangan ng tulong, malaking bagay naman ito sa pamilya ng mga batang kanyang natulungan.
Uh, we should preserve humanity. Yun lang.
Siyempre, kahit hindi mo ka kaano-ano, kung nangangailangan ng tulong, tulungan mo. Kasi nasa konsensya mo din yun, pag hindi mo tutulungan, makakatulog ka kaya.
Mhm. Opo.
Kagaya ng batang yun, pagka na nalunod yung batang yun, malamang di ako makatulog.
Sa kabila ng kabayanihan ni Michael, umaasa ang ilang mga residente na sana marisolba na ang pagbaha para matiyak ang kaligtasan ng publiko. Angel Arquero, R N G News.